D Z R D News Sunshine Radio Report.
Samantala, o para sa huling detalye ng ating balitang regional, tatlong construction workers patay sa isang aksidente sa trabaho sa bayan ng Tayug, Pangasinan. Ang detalye mula kay Kapar Lerner Hernandez. Kapar Lerner.
Nasawi ang tatlong construction workers at sugatan ang apat na iba pang is at isang aksid-, sa isang aksidente na nangyari sa construction area sa Barangay Magallanes sa bayan ng Tayug, Pangasinan. Kabilang sa mga biktima ng nasawi sina Richard Dulat Rivera, thirty-five taong gulang, pres-, residente ng Barangay Panganiban, Tayug. Vicente Diray, forty-seven years old, taga Cabagan, Isabela, at Dexter Manzano, thirty years old, ng Barangay Anistad, Tayug. Sugatan naman ng apat na iba pa at kasalukuyang ginagamot sa Eastern Pangasinan District Hospital sa nasabing bayan. Ayon sa initial na investigasyon, ginagawa ang mga biktima ng isang cage bar na gagamitin bilang concrete post para sa isang tulay sa Barangay Magallanes, Tayug nang gumuho ito dahil para matamaan ang mga biktima sa gumuhong steel bar at nagtamo ng mga sugat sa iba't ibang parte ng katawan. Nadala sa ospital ang mga biktima, ngunit idineklarang patay ang tatlo ng kanilang attending physician habang isinailalim sa paggamot. Kasalukuyan namang iniimbestigahan ang mga otoridad ang nasabing insidente. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sun, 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 Sunshine News.